Hi guys. Hi guys.
Bombahin mo lang, sir.
Bombahin mo lang daw.
Asan sila? Ay, doon. Ay, may video okay. Solar. Solar system. Asan na sila?
Bombahin mo lang, sir.
Bombahin mo lang daw.
Asan sila? Ay, doon. Ay, may video okay. Solar. Solar system.
Wala man lang laman yan.
Guys, kakain na kami. Gumagawa si Kuya ng boodle fight namin.
Ay, makakatikim din ng luto ng Dingalan. Baka mahuli ko ang puso ng taga-Dingalan.
Dami cellphone po yan, oh. Dami vlogger dito, eh. Ito pa, oh.
Guys, yung isda natin, wala kasi nahuli na ano.
Inihaw, ya? Ano yan? Tilapia. Tilapia, oo.
Wala kang data doon.
Wala po bang data ron?
Ano yung piranha?
Ay, balyena.
Ay!
Bali na daw, oh.
Balyena.
Tilapia ba yan o balyena?
Ano?
Balyena.
Ano, pating.
Pating, ting, ting.
Pating. Ba't kuya wala kayong ano, yung anong tawag sa laman ng dagat na ano, yung grass?
Seaweed.
Ah, seaweed. Yung masarap yun.
Seaweeds po.
Meron kayo?
Dapat kumawa ka na.
Ay, doon sa ilalim.
Dapat sumisid ka.
Hinuhugasan lang yun, tapos nilalagyan ng kamatis.
Oo,
Suka, ganun.
Oo.
Gaganon mo lang yun. Ibugasan mo lang, tapos seaweed.
Itaboy ang dapat itaboy.
Oh, wala muna kakain. Picture muna, ha. Picture muna, wala kakain.
Ang saging, oh. Napili.
Ayan. Gusto ko yan yung nabubuhay. Ay,
Boodle fight.
Pinapapal ka na kay Kuya, inaayos ka ng pagkain, ha. Kaya,
Picture natin ito dito kasi para pag-birthday, birthday ka.
Isda natin, wala kasing nahuli na alam.
Okay lang kuya, basta yung aircon pag-uwi.
Tilapia.
Ano, extension. Sa extension.
Saka malakas internet mo.
Internet.
Wala kang data doon.
Buhatin pa kita ako. Wala po bang data ron?
Alright, MFS teachers. Subukan ang in-practice sa day camp. Dito, mami.
Go!
We love
Isa pa, kaway!
Isa pa! Isa pa! Kuya naman! Wala yung lighthouse.
Wow. Mineral.
Sa baba.
Ay, kay Kuya Joel pala yung...
Go!
We love Dingalan!
Isa pa, isa pa, kaway! Isa pa, isa pa, eh!